Ngayon ay Huwebes. Hello, malengke kami. Sama Amiro. <laughs> Smile. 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 Ha? Phase one na kami. Pero, phase one na kami. Ayan. Ang lumpia wrapper. Bili kami ng lumpia wrapper. Thank you. Ay, sorry. <laughs> Sorry. <laughs> Akala ko sa akin eh. <laughs> Thank you. Ah, sige. Carrots. Tayo ng carrots. Para sa lumpia. Ah, shh. Amiro! Hoy! Shh! Hindi ka dito. Tara, bebe! Shh! Hoy! Ay! Shh! Hindi ka dito. Ano pa nga yun? Para sa lumpia. Akyat! Diyan ka lang! Ah, dito, dito. Ay, may sibuyas pa pala doon sa bahay. Pa nga yun. Spinach. Dito tayo ng tokwa. Tatlong piraso lang po. Pauwi na kami. Tapos na kami ng bili ng panglumpia. Ano? Dadaan pa kami sa slide. Slide muna kami doon, no? Punta muna kami sa slide. Magsa-slide si Amiro saglit. Ang init pa naman. Ha? Hmm. Ano, gusto niya pang dumaan dyan sa slide. Daan muna ka daw kami saglit. Hindi pumasok. Mainit eh. Kaso mainit, walang bubong yung slide nila. Mero, walang bubong yung slide nila. Mainit. Ha? Basa? Ah, sige po. Basa daw, bebe. Uwi na tayo. Sakay na tayo. Ano? Sige. Ah, sige po. Thank you po. Uwi lang kami kasi basa daw yung sahig. Tsaka mainit oh, walang bubong. Yung ano nila, yung slide nila walang bubong. Uwi na lang kami.
Uwi na kami. Dito na kami.